Bago na naman tayong gagawin ngayon ha, spin dryer. Ayaw daw umandar to. Ngayon, titistingin muna natin ha.
Ge, ge, tawid!
Ayaw nga umandar oh. Bukutin muna natin. Ngayon, kagaya nung tinuturo ko sa inyo na yung dalawang pin, ilalagay lagi natin sa plug, ayan. Tapos pipihitin natin dito sa timer. Ayan. Babalik natin dito sa tester ha. Tingnan mo, hindi pumapalo. Ibig sabihin, open. So ngayon, titingnan natin ang problema kung bakit open siya. Dapat may palo yan eh. Pag nilalagay mo yung tester, tapos i-on mo yung timer, dapat magkakaroon ng palo yan dito. Pero ngayon, walang palo. Kaya ngayon, titingnan natin to. Ating bubuksan tong dryer. Okay, ito yun na yung common nyo kanina na natanggal. Ganyan lang siya. <clears throat> Ngayon, titistirin muna natin yung motor. Hindi mo na bubuksan ito. Ito yung ating common ha. Common ay asul. Ano. Titistirin natin ngayon sa sa gray tayo magsimula. Step by step tayo.
Ay, may palo. Oh. Ang motor may palo ha. Ayan, may palo. Ibig sabihin okay ang motor. Ngayon, dito naman tayo magtester sa itong dalawang wire na ito. Itong dalawang wire na ito ay papunta to sa timer saka sa contact point. Meron siyang pinaka-contact point na para mag-switch, para umandar. Ngayon, titestirin natin itong dalawang ito. Naka-on na yung timer. Pag ito ay pumalo, ibig sabihin, nandito nga ang sira sa ibabaw. Ayan oh, walang palo oh. Ibig sabihin, nandito ang problema sa ibabaw na ito. Ito, papunta sa itaas. Ngayon, para malaman natin, tatanggalin natin itong pula. Ililipat ko muna ito sa isa, sa gray. Ngayon, para malalaman natin kung doon nga problema. Ayan o. Tinanggal ko yung as asol. Tatap natin diyan. Yan, nakatap na yan o. Ngayon, titistingin natin ngayon pag ano, saksaka kung bali ito yung naka-manual na siya eh. Yan, naka-manual na siya. Titistingin natin kaya anong andar siya. Ibig sabihin, ito nga ang problema niyan. Itong dalawang ito, papuntang itaas. Kaya ngayon, tatanggalin na uli natin to. Ibabalik natin dito.